Okay guys, magandang hapon sa inyo lahat, sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers, ayan, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Phase 1 sa Manila Bay. Ayan, kung makikita nyo naman, naglalakad tayo. Magandang hapon sa inyo lahat. Ayan, maglakad-lakad muna tayo dito sa Phase 1 para maipakita natin sa inyo. Ayan, akyat tayo dyan sa taas. Ayan, nandito naman si Papa Lon para maka-update naman sa inyo dito. At kaya panggabi ang ating pasok. Yan, baka pwede makahingi muna ng pabor sa inyo mga guys. Baka pwede nyo naman paki-like at subscribe para maging updated tayo sa ating mga bagong upload. Ayan. Back to video na tayo. Ayan yung mga guys, so walang traffic. Maluwag. Napakaganda. Ayan. Ang ganda ng tawag dito. Ganda ng tanawin dito dahil walang traffic. Ayan, akyat tayo dito sa taas para mapakita natin sa inyo. Ayan mga guys, mali yung napasukan sa pag <laughs> nagsalubong. Ayan, oh, ang ganda ng mga view. Pakaluwag. Ayan. Kaya lang, medyo maambon. Kabilaan naman to ay maganda. Ay, mga barko. Walang gaanong namamasyal mga guys. Oh. Ayan. Okay, baba tayo mga guys. Ayan, mga guys, nandito tayo ngayon sa Manila Bay, Phase 1. Ayan. Ayan, naglalakad tayo dito ngayon. Magandang hapon pala sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Yan, magandang hapon sa inyo. At nandito ngayon si Papa Lon sa Manila Bay. Kasi ang pasok ko mga guys, kaya dumadaan tayo dito. Panggabi ang pasok ko, kaya maganda rito. Dumadaan tayo dito muna para may update ko kayo rito sa Manila Bay. Kasi panggabi pa na ang pasok ko. Pagkatapos ng pag-vlog nito, ako'y alis naman. Balik naman tayo sa trabaho.
Napakagandang view. Ayan. Meron doon mga tawag dito, yung may mga bangka na, ay, hindi ko alam yan kung anong tawag dyan. Kaya lang baka masita rin tayo doon, hindi man tayo pwede pumunta doon. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan. Ang ganda mga view mga guys. Ayan. Sa ngayon kasi wala naman mga ganong namamasyal dito. Kahit sabihin mo hapon na, konti yung mga namamasyal dito guys. Ang dami pa rin basura dito. Ayan, mga basura na hindi pa rin natanggal yun kahapon. Andyan pa rin. Kasi nandito tayo kahapon. Andyan pa rin. Ayan. <clears throat> Mga guys, oh. Diba? Lalakad tayo dito sa tabing dagat. Ayan. Ang tubig kasi dito malinaw, saka yung tawag dito hindi siya mabaho. Hindi kagaya noon na napakabaho ang kahit nandun ka sa Baywalk naglalakad. Eh ngayon dito nasa tabing dagat ka na, tabing tubig, sa tubig ka na nga malapit. Walang kamoy-amoy. Ayan. Maganda. Hindi siya, kumbaga hindi siya mabaho. Ang problema lang dito yung mga styro, mga basura ay natatangay galing dyan sa dagat. Kaya kung magtapon ka ng tubig, pag napunta sa dagat, ibabalik pa rin ng dagat yan sa tabi para mailagay yan sa tamang lalagyan. Ayan. Ayan mga guys, oh. Tignan nyo naman, oh. Ang view ng Manila Bay, ang ganda. Hindi talaga nagbabago yung view dito. Kahit sabihin mo na makulimlim. Ayan. May mga Koreano ata kung pumasok dyan, ang mga bisita.
Ayan, tayo lalabas na. Ikot-ikot muna tayo. At mamaya papasok naman tayo sa trabaho. Ayan, mga Koreano ata ito mga guys, oh. Ayan, guys. Maglalakad tayo dito. Ayan, mga Koreano nga. Mga Koreano, singkit mga mata, oh. May tour guide lang sila Pilipino. Ayan. Tayo lalabas na. Tayo uwi na mga guys. Ang ganda ng view. Ayan, wala kang masabi talaga sa mga view mga guys. Napakaganda, super ganda. Ayan, yung mga barko, napakarami. Ayan, yung mga barko ay kuha niyan yung mga nagtatrabaho yan dyan sa reclamation area mga guys. Ayan, napakarami sila oh. Ayan. Ayan. Ngayon, maglalakad na tayo dito. Tayo lalabas na para tayo umuwi na. Ang ganda ng view mga guys. Ayan. Kahit konti lang sila pero okay lang. Napakaganda.
Kaya mga guys, tayo ilalabas na. Tayo uwi na. Ayan o. Walang gaanong namamasyal ng mga kababayan natin. Ang ganda ng view. Ayan, dito na tayo sa exit. Uwi na tayo. Tayo papasok na. Ang gawin. <laughs> Ah, uwi na. <laughs> Ayun mga guys, tayo uwi na para magtrabaho na naman. Ayan. Ayan sa mga kalisaw. Ay, yung mga traditional natin, mga dating panahon, yung mga kalisa, yung sinasakyan ng ating mga ninuno dati. Kahit hanggang ngayon, yung mga turista naman, yan naman talaga kinukuha nila. Dinadayo nila. Ayan. Ngayon na pauwi na tayo. Okay guys, sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers, maraming salamat sa inyo. Sana bigyan nyo ng konting like at subscribe para maging updated kayo sa ating mga bagong mga video, mga upload natin. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!